Magandang buhay po sa ating lahat. Muli, ito po ang inyong Kamaharlika na magbibigay na naman ng impormasyon patungkol sa mga barya. Pero bago ko po simulan ang ating talakayan, kung di ka pa po nakapag-subscribe, click the like button and subscribe. Then click mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga susunod na video na ilalabas ko. Okay, so ang pag-uusapan po natin ngayon ay patungkol sa baryang limang piso. Tama po. Ang pag-uusapan po natin ay limang piso. Alamin po natin kung ano-anong mga limang piso na mayroong year, na mayroong halaga. So, gaya po ng ibang mga barya, may tinatawag tayo na common coin, meron tinatawag na hard to find, at meron din tayong tinatawag na semi-hard to find. Tapos yung mga special collectible na coin na limang piso. Yan po ang pag-uusapan natin. Okay, simulan na po natin. So, umpisahan po agad natin doon sa tinatawag nating hard to find. Yan po. So, ito po yung mga taon na hinahanap natin sa mga hard to find. Una ay ang taong two thousand six. Tama po. So, isa po sa mga hard to find ay ang taong two thousand six. So, uh, sumunod ay ang taong two thousand seven. Po. At meron pang isa. Ang taong two thousand eight. Yan po. Yan po yung tatlong hard to find sa limang piso. Ang tanong, magkano po kaya ang halaga ng bawat isang hard to find na limang piso na iyan? Okay, ang halaga po ay two thousand hanggang three thousand pesos. Yan po ang halaga ng mga hard to find na baryang iyan. Yan, na po. Ngayon po ay uh, tutuloy naman tayo sa tinatawag nating semi-hard to find na mga limang piso. Ang taon po na ito ay ang two thousand at nineteen ninety-nine. Ang tanong po muli, magkano kaya ang bili o ang benta sa mga limang pisong barya na ito? Ang sagot ay fifty hanggang one hundred pesos. Yan po ang bili sa mga semi-hard to find na limang piso natin. At ang huli, ha, ang special collectible coin na limang piso ay ang taong nineteen ninety-eight at nineteen ninety-six. Pero, sabi nga sabi nila special, merong requirements na hinahanap. Sa nineteen ninety-eight, kailangan ay with mint mark. Okay. So kapag ang limang piso po ninyo ay nineteen ninety-eight, walang mint mark, yan po ay common coin. Ibig sabihin, marami pong inilabas o ginawa ang B S P ng mga ganyang uri ng limang piso. Sa, sa nineteen ninety-six naman po, ang hinahanap po natin ay without mint mark. Yan po. No, kailangan ang barya ninyo sa limang piso ang nineteen ninety-six na walang mint mark. Ang tanong, ito po lagi ang tanong natin, no? Magkano po kaya ang benta o ang bili ng mga kolektor sa mga ganitong uri ng limang piso? So may mga ganitong taon. Ang sagot po ay limang daan hanggang isang libong piso. Napakalaki po, ano? Napakagaling. Kung kayo po ay merong ganitong mga uri ng barya, uh, sumali po kayo sa mga group ng F B. So marami pong group doon na pwede nyo pong salihan. Tapos i-post nyo po yung inyong mga barya. Marami pong magko-comment doon, no? Ma, uh, mga kolektor na interesado sa barya na meron kayo. Yan. So, marami pong salamat muli. Ito ang inyong kamaharlika na nag-iiwan ng isang kataga. Ang barya ay kayamanan ng ating bansa. Ikaw, kayamanan ka ba niya? Maraming salamat po.
Peace.